Inaano niya kuya?
Video.
Ate, mismo niya.
Binibidyo. Ayan, yung motorsiklo ni Jonel. Lumubog na.
Ay, naman naman ako.
Smile! Smile kayo dyan! Lalagay ko sa YouTube to.
Talaga, bakit mo naman kami kinukunan?
Lalagay kita sa YouTube.
Talaga?
Oo. Ayan.
Yan o. <laughs>
Ito pa isa. Oh, yan. Lalagay ko sa YouTube.
Tayo,
Ayan si Manoy. First time mo, no?
nalunod.
Hindi ba delikado niya? Delikado rin. Papakita ko to kay, ano, kay Junior eh, pagdating.
Okay na. Yan, nakarata ko, inaabot na eh.
Oo. Hindi, yun lang. Hanggang doon, natakpan ho yan. Walang nakita ano. Bali, pangalawa ko na to.
Nasa tao, wala akong tao.
Yung second floor na yan. Ito, mga wala pang asawa yan. Ah. Mga totoy-totoy pa to. Paano nagsalita si Berto kanina? Dapat yan, ano eh. Hanggang doon eh. Ayan, nagkatotoo. Sabi ko, ikaw, Berto, may kasalanan ka eh. Tato, kaway-kaway, tato! <laughs> Yung kontador natin sa baba, inabot na. Ewan ko lang. Hindi ko lang alam eh. Oo.
Asa lumabot ako.